Yo! Alright, good morning. Good morning, good morning, good morning. So, uh, ngayong araw ay Biyernes, no? So, may kukunin tayong lugaw tsaka ihahatid doon sa ano, sa sa may Southville Elementary School at ipapakain yun doon sa mga bata, no? Dalawang kalderong lugaw yun mga guys ang kukuhanan natin. Tapos dito sa may Southville, um, San Pedro, uh, sa may elementary school, no? Ipapakain sa mga bata yung lugaw na yon. So alright guys. So, so right guys, so nandito na yung dalawang kaldero na may lamang lugaw. So alis na tayo guys. Let's go. Alright. So yun na nga. <laughs> Dala natin yung lugaw. So andun sa likod ko ang lugaw. At tayo ay pupunta na ng San Pedro. Tara, habang mainit-init pang lugaw. Let's go guys. Alright guys, so nandito na tayo ngayon sa Southville Elementary School. So dito natin ibababa yung lugaw para sa mga bata. So maya maya ibababa na natin. At ito yung ano dito sa ayan, Southville Homeowners. Ayan guys, mga ano. So nandito yung sa mga bata, no, pakain natin. Alright, sige, maya maya ibababa natin yung lugaw at update ko kayo. So guys, so ang dami ng mga bata naghihintay ng mga lugaw. <laughs> Nandito ang aking boss. Boss ko to. Ayan guys, may kasama pa yung ano, garden niya.
Yan, nakapila na sila. Yan, may saging pa. Yan guys, pumipila pa rin sila sa lugaw. Pinipilahan pa rin. Ayan, may gardenia na siya. Banana. May saging, may gardenia.
Asa si Jara? Uwi na, umuwi ka na. Remy, bakit si Casey hindi mo pa ipila? Ayaw nga pumila. Ano?
Narangan ko na. Banana.
May tinapay na siya. Bagal-bagal si ano.
<laughs> Ah, hindi. Hindi ako pwede mag-desisyon yan.
Uy, pila-pila mo na kanina, papapilahin mo ulit.
<laughs>
Tapos na yung kanina eh.
Oh, tapos na yan. Dalawa na kayo, oh.
Dalawa na nga sa iyo eh. Kaya mo ha?
<laughs> Alright guys, so ayan, ipapakita ko lang sa inyo yung kaldero natin, no? Yung dalawang kaldero na ubos na ang laman. So, wait lang guys ha. Ayan guys, oh, yung kaldero natin kanina ang dala. So, wala na siyang laman. Ubos. Pati yung isang kaldero, ganun din. Wala nang laman, no? So, okay guys, so tara. Balik na tayo. Let's go! Alright guys, so ayun na nga, nakita nyo naman na yung mga bata, pati yung mga nanay, no, tuwang-tuwa dun sa ano, habang kumakain ng lugaw. Tapos meron din silang isang ano, gardenia na tinapay, tsaka isang saging. So nagkakagulo sila doon. <laughs> So yun right guys, so ngayon ay babalik tayo sa Palms para isauli yung kaldero at tayo ay aalis na dito sa Southville Elementary School. Uh, okay guys. Alright guys, so hanggang dito na lang ang ating video, no? So maraming maraming salamat sa mga nanood at sa walang sawang suporta, sa mga magsasubscribe. Maraming salamat sa inyo. At sana tulungan niyo ako guys sa uh, maabot natin ng watch hour. So maraming maraming salamat at bye bye!